Ito para sa mga kapwa ko negosyante, no, lalo na sa mga may negosyo traditional, okay? So, kailangan natin tulungan natin yung mga empleyado natin or mga tauhan natin na hindi makagawa ng masama. Eh paano ba, Jovelyn? Bakit iniisip mo gagawa ng masama? No, actually po, hindi po natin maiwasan na magkakaroon ng kupitan ang isang empleyado kasi nga ang pinanghawakan natin ay tiwala. Okay? So hindi ko sinasabing likas na masama, pero dahil lang sa matinding pangailangan kaya maraming nakagawa ng masama. Okay? Siguro sa simula, kumukupit yan, konti, maliit, 100, 200, hanggang sa 1,000, 5,000, 10,000. So, bilang owner ng kumpanya or bilang may-ari ng negosyo, no, kailangan nating tulungan, kailangan nating magkaroon ng monitoring or strict monitoring sa negosyo natin para matulungan natin sila na wag ma-tempt gumawa ng masama. Yes, dahil lang doon sa rules natin, pinipigilan natin or iniiwas natin sila na magkaroon ng kasalanan or gumawa ng masama. That's why nagkaroon nga ngayon ng mga CCTV, no, para ma-monitor yung galaw. Pangalawa, may mga rules yan. Siyempre, may mga monitoring yan sa mga like stock inventory. Siyempre, importante yun. Pangalawa, yung cash monitoring, importante din yun. So, sa mga tauhan or mga empleyado na pinagkakatiwalaan ng boss ninyo, huwag niyong masamain din kung bakit nagkaroon ng ganong rules, nagkaroon ng strict monitoring when it comes doon sa cash, no, sa monetary aspects or sa doon sa stock, just because tinutulungan ka lang ng boss mo or amo mo na hindi matempt magkaroon ng gawaing hindi maganda or iniiwasan lang ng amo mo or tinutulungan ka ng amo mo na hindi ka makagawa ng masama or labag sa negosyo or labag sa mata ng Diyos. No? Siyempre, ang pagnanakaw ay masama talaga. Okay? Wala namang <laughs> nagsabing mabuti ang pagnanakaw. Okay? So, yun po, intindihin po natin. Kaya may mga rules ang business, may mga rules ang kumpanya kasi nga tinutulungan ang mga tauhan or empleyado na gumawa ng masama. Okay? So, importante po yun kasi bakit? Pag bumagsak ang negosyo, mawalan ka rin ng trabaho. Tama? Pero pag umunlad at lumaki ang negosyo, tuloy-tuloy yung trabaho mo, tuloy-tuloy yung kita mo, at maaring lumalaki ang negosyo ng boss mo, mag expand pa siya at makapag-create siya ng maraming trabaho sa iba't ibang tao. So, ganyan po tumatakbo yung utak naming mga negosyante. Ganun po ang dahilan naming mga negosyante kung bakit nagkaroon kami ng mga close monitoring, no? When it comes to monetary aspects and stocks. Okay? So yun lang. Kumbaga, tulungan po yan. Tulungan natin ang bawat isa para umunlad ang negosyo. Pag lumaki ang negosyo, tuloy ang trabaho mo, tuloy ang income mo. Lalo na sa mga nagninegosyo na ang pinagkakatiwalaan ay kamag-anak. So, magtulungan po tayo. Mga kamag-anak, tulungan nyo po yung mga kamag-anak ninyo na umangat kasi ang goal niyan, kaya ka pinagkatiwalaan dyan kasi ang goal niyan ay tulungan ka ding umangat. Pag umangat yung kapatid mo, kaibigan mo, or umangat yung pamilya mo, paangatin ka rin at aangat ka rin. So, sa pamilya, dapat magtulungan para po ay magaan ang buhay at para po ang lahat ay magkaroon ng sariling income at sariling pag-angat sa bawat isa. Alright? So, that's all for today. Don't forget to follow for more videos and more lessons. Alright? Bye-bye.